Vice President Sara Duterte abay sinagot itong mga pahayag nga ng Philippine National Police na walang natatanggap na impormasyon hinggil sa umano'y banta sa buhay ng pangalawang Pangulo. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ni Bombo Kelly Cordero.
Sinagot ni Vice President Sara Duterte ang pahayag ng Philippine National Police nang tanungin ito kung may natatanggap silang impormasyon kaugnay sa umano'y death threat sa buhay ng pangalawang Pangulo. Sa pulong balitaan sa Camp Crame, sinabi ni P N P Public Information Office Chief at Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na wala silang natatanggap na impormasyon kaugnay sa umano'y banta sa buhay ni Vice President Duterte. Pero sa kabila nito, tiniyak ni General Fajardo na bukas ang pambansang pulisya na makipagtulungan sa Presidential Security Command na may hawak naman sa V P S P G o Vice Presidential Security and Protection Group at aaksyonan nito sakaling may mabalitaang banta sa Vice Presidente.
On the part of the P N P po, ay we don't have any information with respect po sa alleged threat against the Vice President. But nonetheless, the P N P is open to collaboration and cooperation. At kung meron man po, I'm pretty sure and I'm just assuming as part of uh, security protocols po, this should have been communicated. Any threat against the Vice President should have been communicated with the Presidential Security Command. If there is a need for police assistance, then we will readily uh, provide, provide it po.
Sagot naman ng pangalawang Pangulo, nakakahiya na hindi alam ng P N P ang mga pangyayari sa bansa, maging ang mga natatanggap niyang banta sa buhay niya.
Nakakahiya sa buong mundo na ang Philippine National Police natin, who by the way has intelligence funds, hindi alam ang mga pangyayari sa ating bansa. Nakakahiya na meron tayong police na hindi nila alam ang threats sa Vice President. Nagpapakita yan ng incompetence ng Philippine National Police.
Ayon sa pangalawang Pangulo, hindi dapat nagsasabi ang pambansang pulisya na wala silang alam o wala silang impormasyon kaugnay sa death threats niya. Bagkus ay sabihin na lang na
Let us sit down and investigate the alleged threats so that we will know uh, if these are true or not. Ayan ang sagot dapat ng tao na tama mag-isip.
Samantala, gaya ng panawagan ng Armed Forces of the Philippines, mariing nananawagan din ng P N P na ilayo sila sa anumang gulo at ingay ngayon sa politika. Ayon kay General Fajardo, nakasentro lang ang pambansang pulisya sa pagtupad ng kanilang tungkulin at mananatili silang tapat sa sinumpaan nila at sa konstitusyon.
Ang pakiusap natin, let us spare the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police uh, from this uh, political noise. We will uh, remain apolitical and non-partisan sa kabila ng mga ganitong mga political noises, and we will uh, respect the uh, duly constituted authorities and we will remain loyal to the Constitution po.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!